Go. Hello guys, ah, nandito tayo para palitan ng carburetor tong M X, Yamaha M X, so one two five. So tara guys, gawin natin. So yun guys, bali ito po yung carburetor na ipapalit natin. So class A lang siya guys, hindi siya hindi siya original. So eh, may kamahalan kasi yung original. So ito ilalagay na lang natin dito sa Yamaha M X one two five. So ito guys, ang mga babaklasin natin dyan, gis na tornilyo. So may dalawa dyan. Tapos dalawa rin dito sa magkabila guys. So gagamitan lang yan ng deep socket or hindi or T-wrench guys. So deep socket wrench or T-wrench. Ito siya guys, ito yung T-wrench. Or pwede rin deep socket guys ang gamitin nyo para matanggal. So tatanggalin natin itong upuan mismo guys kasi nasa ilalim yung carb na papalitan natin. So apat lang na tornilyo to guys. Yan. So D I Y lang yan guys, madali lang magpalit nito. So ito guys, wala nang tornilyo sa kabila. So ito guys, kailangan din ng Phillips screw. Tanggalin nyo yung tornilyo sa tagiliran. So metal screw po yan guys. Yan. So tanggal na natin. So magkabila po yan. Tapos to guys, so matatanggal po yung air filter na yan. Yan, tatanggalin din natin yan guys para matanggal yung carburetor. Pero kailangan tanggalin muna itong ano, itong cover na yan guys. So yan po. So kailangan tanggalin muna natin yan guys. Yan. Yan po, naka-screw lang din po yan guys, metal screw. Tsaka kalasin lang po yan guys, yung magkabilang gilid na yan. Yan, tsaka, tsaka itong pinakailalim po. Yan, kalasin lang din po yung tornilyo dyan.
Tatanggalin din dito guys yung tornilyo sa makina na nakakabit kasi dito yung air filter. So number ten na ten millimeter po yan guys. So yun guys, bali kakalasin din po itong tornilyo na to. Ah, tornilyo po yan ng air cleaner guys. Yan po ang humahawak sa air cleaner, yung tornilyo na yan, naka-adapt siya sa engine. So yan po. Pag nakalas po yan guys, matatanggal na itong pinaka air, air filter housing natin guys. Yan, tanggal na guys. Tapos tatanggal din itong clip na yan guys sa hose. Bali tanggalin lang yung hose na yan guys, para maiangat yung air filter housing na yan guys. At hugutin din dito sa likod guys, sa may elbow niya. Pag natanggal na lahat yan guys, madali na lang po iangat yan. So yan, nakaklip lang po yan sa ilalim. Yan guys, tanggal na. Ito, itong portion na to, nakatusok lang yan dyan. So ganyan po siya guys. Yan, yung nabilugan na yan. Tapos, ito, ito po yung papalitan natin ng carburetor guys. Yan po. Yan yung babaklasin natin guys. So Phillips screw lang po yan guys. Tanggalin lang yung T P S at yung pinaka clamp ng carburetor. Yan, so yan po yan guys, yung pinaka T P S niya. Kakalasin lang po yan guys. Para lumuwag. Itong lock ng manifold guys. Okay na yan. So isa lang, isa lang guys, tatanggalin ko lang. Luluwagan lang yan guys. Para mahugot mo itong carburetor guys. Yan. So yan, ganyan po siya guys. Yan. Ganyan po ang pagtanggal niyan. At para may hiwalay din po ito, kailangan po ng number eight na T-wrench or socket wrench. So kakalasin niyo po siya yan guys, yung pinakatornilyo ng throttle cable guys. Dalawa po yan guys, ang tatanggalin. Yan. Pakaliwa lang po yan guys, ang pagluwag niyan para matanggal. Ganyan po guys.
Yan, tapos dito sa throttle cable guys, tatanggalin nyo yung, yung dalawang yan, yung kable na yan. So yun yung isa, tapos ito yung isa rin guys. So madali lang yung hugutin guys. So yan, tanggal na siya. Then tanggalin natin itong pinaka-elbow ng air filter guys. So ganyan po siya. Yan. Pihitin lang ng, ng screwdriver yan guys, para matanggal. Yan. Yan, tanggal na siya. Bali, ito yung ipapalit natin guys na bago. So bali, hindi ito original, bali class A lang siya guys. Pero kung titingnan mo guys, parehas na parehas lang naman siya. Pati tsura niya guys, parehas yan. Yan, so meron din siyang kabitan guys ng kable. Yan. So yun guys, ay babalik na po natin itong pinaka elbow ng air filter. So ganyan po siya. Yan. So ganyan pong position niya guys pag binalik. Yan. So yan po. Bali, higpitan muna natin yan yung pinaka clamp ng elbow. So yan. Paka, bali pakanan po guys pag hinigpitan. Tapos tsaka na natin ilagay dito ulit guys. Then yung pinaka hose ng gas line ilalagay din, at itong pinaka cable guys ng throttle cable lalagay din yan guys. So guys, turo ko na sa inyo yung pag-set nitong tono niya guys. So higpitan nyo lang ng todo ito, counter ay clockwise, tapos ibalik nyo ng counterclockwise ng two point five. So yun guys ang pag-set ng tono niya, or three, depende po sa ano ng motor nyo, sa andar. So yun po, makikita nyo naman yun kung okay na yung andar niya guys. So ilagay na po natin itong ano niya guys, throttle cable. So yun guys, pag binalik itong throttle cable guys, bali itutusok mo lang siya magkabila, ganun lang po siya. Yan, ganyan po ang paglagay niyan. Yan. Then itong kabila guys, ganun din. Yan, nakaganyan lang po siya. Yan, tapos ilalagay na yung tornilyo guys, na number eight na tornilyo.
Gamitan nyo lang ng sa deep socket or T-wrench. So yun guys, pag magpapalit po kayo ng carburetor, tandaan lang po lahat ng mga pinagbabaklas nyo. At saka yung mga tornilyo po na pinagtatanggal, ingatan lang din po na huwag mawala para pagbalik po ay kompleto pa rin siya. So ganun po siya guys. Bali, yung binabalik na natin guys ay pinaka throttle cable niya. So meron po talagang tornilyo yan dyan. So ganyan po ang pagbalik guys. Ito pong gamit na yan ay number eight millimeter na T-wrench or deep socket wrench. So pwede pong gamitin yan. So bali baka magtaka kayo guys kung nasan yung fuel filter niya. So meron po yan guys, fuel filter. Ito yung pinaka fuel filter niya guys. Ayan. So yan yung pinaka fuel filter. Baka mamaya tanggalin nyo. Yan yung pinaka plastic na yan guys. So huwag nyo pong tatanggalin yan guys. Wala yung clamp niya no. Wala kang clamp. So yun guys, ibabalik lang po yung mga socket na, na tinanggal guys. Yan, so itusok lang siya, plug and play lang guys. Ganyan lang po siya. Then tapos ilalagay na rin po natin siya sa gas manifold. Sa ayan, so itutusok na natin siya doon sa gas manifold guys. Ganyan lang po ang paglagay niyan. So hindi nyo lang maigi guys, itulak nyo lang ng diretso para pumasok siya guys. Ganun lang po. Tsaka itong T P S socket guys, bali sasaksak nyo na rin siya, ibalik nyo na rin sa pagkakalagay. Yan, tapos isentro lang na maigi guys yung carburetor. Tapos guys, kunin na rin yung screwdriver at higpitan na rin yung clamp ng gas manifold na para sa carburetor guys. So ganun po siya. So higpitan lang maigi guys yung pagkaka-tornilyo para hindi luluwag yung pinaka-carburetor natin habang umaandar yung engine ng motor guys. So yan. Ganyan lang guys, higpitan maigi yung carburetor. So yan po, ganyan po ang pagpalit ng carburetor guys ng Yamaha M X one two five. So tetestingin na rin po natin guys kung under siya. So yan guys, okay na, gumagana na yung motor. So yun guys, nagawa na po natin yung Yamaha M X. Thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you.